Tagpuan Restaurant at lahat ng nandito sa ibaba is not part of the disputed land. Kaya po kami nakikiusap sa inyo, kayong mga sibilyan, kung sino man sana ang nag-utos sa inyo, ipayagan niyo po sanang maghanap buhay ang aming mga empleyado. Report ko sa pulis!
Ya, ano mo na, i-live mo na yan.
Live, live.
Ano nga, hindi kinukulit na wala. Anong wala?
Ano sila ang pagsagot mo, buga? Kasi tama naman yung pag, ano sa kanya. Ang pag ano sa kanya, tinatanong na siya. Dapat ayusin niyo siya sisigaw. Huwag sisigaw.
Pero Bakit daw po kayo hinaharang, pulis?
Huwag kayo sisigaw.
Ano, bakit po kayo hinaharang?
Bawal na daw sa loob kasi nag-ano
Ano nila, anong right nila?
Napatanggal yung mask, no? Yung mga malalaking katawan niya, ay patanggal yung mask, oh.
Eh, matagal na tayo rito, 5 araw na magkakapal na mukha natin. Pero tanungin ko kayo, ano ba ang right niyo mangarang? Wala kayong maisagot.
Ano po, sir? Ano pangalan niyo? Bakit
Alam mo yung tama at mali.
Patanggal na lang ang mask. Tanggalin mo,
Tinatanong kung ano yung
Tanggalin mo na yung ski mask mo.
nila. Nakabonet sila. Ba't nakabonet?
Nakabonet ka rin ah.
Tanggalin yung mask nyo.
Tignan mo, ay patanggal, oh.
Tanggalin yung mask nyo.
Sige, tanggalin nyo.
Tanggalin yung mask nyo nila.
Tanggalin yung mask nyo. Kaya nga, ma'am.
Ayusin lang yung pagsagot.
Pasok mo yan doon.
Ano, nakamask din kayo eh. Di
Ayaw patanggal. Kaya mga armado na nga, ayaw papatanggal yung mask eh.
Pasok mo yan. Mga dala eh.
Ayaw mga patanggal yung mask eh.
Nagagalit. Alam natin na maintindihan natin ang galit ng mga batang ito dahil nga ilang araw nang nakikibaka.
Nakakapwerwisyo na nga.
Wala nga mga sweldo yan eh.
May pamilya din kayo, may pamilya rin kami. Kaya
Wala, wala, wala pong mga
Paano naman pamilya namin? Buti kayo, bayad kayo.
Kaya bago niyo po
Anong bayad ba? Pag binabayaran yan eh.
Mga bayaran lang din naman kayo eh. Paano naman kami? May mga pamilya kami, may mga anak kami.
Pare-pareho lang.
Oh. Paano na paano naman kami? Palit kayo tayo sitwasyon. Kayo sa sitwasyon namin. Ano mararamdaman nyo? Isang linggo na kami walang pasok.
Sir, ako sir, ako siya nangaharap. May sinabi ako, sisigaw, sisigaw, para walang aircon. Kasi una siyang sumigaw kanina. Pero nandiyan ka.
Ano naman kami na walang sahod, walang pasok, isang linggo na. May binubuhay din kaming mga anak. Eh kayo, dapat mga harang lang kayo dito. Mga harang lang kayo dito. Anong rason nyo para mangharang dito?
Kaso!
Ano yung papel? Yung papel.
Oh, ako na lang magbayad. Magkano bayad sa entrance?
Oh, ano ba?
Na nandito ang sheriff at gusto mag-execute ng order to vacate. Ngunit hindi po iyon natuloy gawa ng may mali sa order. Nakipag-usap po kami. Nakipag-usap po kami. Ang nangyari po eh, nakalagay po dito sa galing sa sheriff, both agreed, Tagpuan Restaurant at lahat ng nandito sa ibaba is not part of the disputed land.
Sir, sir, papasukin niyo.
As the dispositive part of order writ to wit. Ang ibig pong sabihin, kami po dito sa ibaba ay walang kinalaman sa usaping lupa. Kaya po kami nakikiusap sa inyo, kayong mga sibilyan, kung sino man sana ang nag-utos sa inyo, ipayagan niyo po sanang maghanap buhay ang aming mga empleyado. Yun lamang po at maraming salamat.
Kailan po yung sulat na yan?
Nung mismong araw ng may nangyari, October 13, agad po kami nakipag-ugnayan sa sheriff. Nagkaroon po kami ng report agad-agad.
Kailan niya na-release na nakuha?
Ito po ay October 15. October 15 po.
Anong sabi po ni Mayor sa inyo? Mayor Calderon?
Hindi po kami, ito po ay naitaas na sa korte, kaya po sa korte kami nakikipag-ugnayan. Dahil nga sabi ng mayor, di ba, ayaw niya makialam.
May sinabi si Mayor, interview pa na. Kahapon.
Alam naman namin, sir, kayo ay may pamilya din.
Sabi ni Mayor, May court order. Pero ang court order, yun ang sinasabi niya, hindi sila kasama.
Malinaw po dito.
Kaya ito, babalik ako kay Mayor.
Hindi po kami kasama sa pinag-uusapang issue ng lupa.
Yun ang
Sir, sa totoo lang eh, sa ilang araw naman namin pakikipaglaban eh.
Hindi pala lahat. So yan po, Mayor Jerry Calderon, sir. Andito po ako at may konting komisyon. Ito nga yung sulat na binasa ni ate kanina.